Hindi tayo maaaring maging malakas sa lahat ng pagkakataon o magiging matagumpay sa lahat ng ating laban dahil palaging merong mas malakas kaysa sa atin, dahil palaging merong mas magaling kaysa sa atin. Dumanas ka man ng pagkabigo, huwag kang matatakot magsimula ng panibagong kasaysayan dahil minsan mas matamis ang tagumpay sa ikalawang pagkakataon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang tumalima sa panawagan ng kanyang bayan, magiting na nakipaglaban sa mga mas malakas na mananakop at nakalasap ng pinakamapait na kabiguan. Ngunit walang dahilan para isuko ang laban. Tumakas, namundok, at nakasumpong ng panibagong hukbo na maghahatid patungo sa pinakamimithing kalayaan. Hindi nga ba't mas masarap ang tagumpay basta tuloy-tuloy lang ang laban? Ang kwento ni General Alejo Santos, Bayani o yung tinaguriang Political Kingpin of Bulacan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Alejo de los Santos ay isinilang noong ika-17 ng Hulyo taong 1911 sa mag-asawang Regina at Pedro de los Santos. Sila ay tubo sa bayan ng Bustos sa Bulacan. Sa kanyang bayan na rin, sa mababang paaralan ng Bustos unang nag-aral si Alejo at pagkatapos ay sa Baliwag Junior College na ngayon ay Baliwag University. Dito siya nagtapos ng high school bilang salutatorian. Nagpatuloy siya ng pag-aaral sa University of the Philippines at kumuha ng kursong edukasyon. Nakapagtapos siya dito noong taong 1932 sa edad na 21 anyos. Una siyang nakapagtrabaho sa Bureau of Prisons bilang prison guard noong taong 1933. Nang sumunod na taon, 1934, nakipag-isang dibdib naman siya sa kanyang kasintahang si Juanita Garcia ng Baliwag, Bulacan at nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng 8 supling. Taong 1938, nang magsanay na rin siya sa Training School for Reserve Officers sa Camp Murphy at nahirang siya bilang Second Lieutenant Commanding Officer ng C Company ng 31st Infantry ng Philippine Army. Captain Alejo Santos ng USAPI na siya nang sumiklab ang digmaan dito sa bansa at magiting silang nakipaglaban sa mga mananakop para ipagtanggol ang ating bayan.
Sa pagbagsak ng Maynila, isa si Captain Alejo Santos sa mga umatras patungong Bataan para doon isagawa ang kanilang huling pagtatanggol. Pagkatapos ng ilang buwang walang humpay na labanan, wala nang nagawa pa ang hukbong Pilipino at Amerikano sa napakalakas na puwersa ng mga Hapon. Sa tuluyang pagbagsak ng Bataan at Corregidor, ang lahat ng mga sumukong sundalo ay dinanas ang kalbaryo ng Death March. Ngunit hindi kailanman matatapos ang laban para kay Captain Alejo Santos. Nalupig man ang kanilang puwersa sa Bataan at Corregidor, tumakas siya mula sa mga lugar na ito bago pa man sila mahuli ng mga kalaban. Nagtungo siya sa kanyang bayan sa Bulacan upang doon ipagpatuloy ang laban. Sumapi siya sa gerilyang nandoon na pinamumunuan ni Bernard Anderson at dito muli silang nagpalakas ng puwersa. Hanggang sa lumipas ang sandali lang na panahon, itinatag ni Alejo Santos kasama ang ilang mga opisyal ang Bulacan Military Area o BMA. Ito yung nagsilbing sandatahang lakas ng Pilipinas sa bahaging ito ng bansa. Mabilis na nakaakit ng mga makabayan sina Alejo Santos at mabilis na lumaki at patuloy na lumaki at lumakas ang kanilang puwersa na umabot pa ng higit 20,000 mga miyembro na nahati naman sa 8 dibisyon. Iniluklok si Alejo Santos bilang Brigadier General upang pangunahan ang Bulacan Military Area sa patuloy na pakikipaglaban sa mga mananakop na Hapones. Hanggang sa dumating ang napakalaking puwersa ni MacArthur na siyang nagpalaya sa bayan. Si General Alejo Santos lang ang natatanging sundalong Pilipino ang kinilala ng puwersang Amerikano na nakaabot sa ranggong general at nakatanggap siya ng samut-saring pagkilala at karangalan sa kanyang kabayanihan sa pagtatapos ng digmaan noong taong 1945. Siya na rin ang iniluklok bilang military governor ng Bulacan noong panahon na yun na noong una ay ayaw pa niyang tanggapin ang posisyon. Pero dahil saksi siya sa mga pangyayaring nagaganap sa 3 taong kalupitan at pang-aabuso ng mga mananakop, napilitan na rin siyang tanggapin ang hamon at gampanan ang napakalaking responsibilidad para sa kanyang mga tao na trauma pa ng digmaan. Umupo siya sa pwesto habang inihahanda ang pagbabalangkas sa isang formal na halalan na gaganapin sa susunod na taon ng 1946. Ngunit sa simula pa lang, panahon pa man ng mga naunang mananakop, naging tatak na talaga ng ating bayan ang maruming politika dahil sa mga sakim na politiko at kanya-kanyang mga pansariling interes lang ang ipinaglalaban.
Panahon ng halalan taong 1946, si General Alejo Santos ay sumapi sa Democratic Alliance na isang makakaliwang partido. Ito ay kinabibilangan ng mga kapwa niya gerilya, mga unyon ng manggagawa, mga hukbalahap ni Luis Taruc, Filipino Blue Eagle Guerrillas, at iba't iba pang mga organisasyon. Sila ang tumatakbo bilang mga mambabatas sa kanilang mga distrito, habang si General Alejo Santos ang kumakatawa naman sa ikalawang distrito ng Bulacan. Sinuportahan ng kanilang partido si Pangulong Sergio Osmeña, ngunit bigo itong manalo laban kay Pangulong Manuel Roxas. Habang nanalo naman ang karamihan sa kanila bilang mambabatas ng Democratic Alliance kasama na sina Luis Taruc at Alejo Santos. Pero nababatid ni Pangulong Roxas na balakid ang mga ito sa kanilang isinusulong na panukala noon na Bell Trade Act o yung Philippine Trade Act na kung saan nakapaloob sa batas na ito ang pagkakapantay-pantay at magkakaparehong karapatan ng mga korporasyong Pilipino at Amerikano at ang pagkakapantay-pantay sa mga likas na yaman ng Pilipinas. Ito ang bagay na mahigpit na tinututulan ng makakaliwang partido na Democratic Alliance. Kaya't para walang malakas na humarang sa panukalang batas na ito, hindi hinayaan ni Pangulong Roxas na makaupo sa pwesto ang mga mambabatas ng Democratic Alliance na nanalo na kinabibilangan nga ni Alejo Santos at Luis Taruc at iba pa nilang mga kasama. Inakusahan sila ng pandaraya at pagpapalaganap ng kaguluhan noong panahon ng eleksyon. At naganap nga ang pag-amyenda sa batas na isinulong nila noong taong 1947. Taong 1949 naman, nang muling tumakbo sa kaparehong posisyon si General Alejo Santos at muling nanalo. Simula noon, wala nang nakapigil sa kanya para hindi makapanungkulan sa kanyang bayan. Nagtuloy-tuloy na siya sa pamamayagpag hanggang sa tanghaling political kingpin ng Bulacan. Pagkatapos niya bilang mambabatas, naging gobernador muli siya noong taong 1951 at muling nahalal hanggang taong 1957. Panahon niya kung kailan nagkaroon ng malakihang rehabilitasyon ang kanyang lalawigan na kinapapalooban ng pagpapagawa ng mga national highways at mga pampublikong infrastruktura gaya ng mga tulay na patuloy na napapakinabangan natin hanggang sa ngayon. Taong 1958, naging Reparations Commissioner naman siya bago nahirang bilang Secretary of National Defense na sumunod na taon 1959 hanggang 1961 na gabinete sa ilalim ni Pangulong Garcia.
Taong 1967 naman hanggang 1971, itinalaga naman siya ng bagong Pangulong Marcos bilang direktor ng Bureau of Prisons na minsan na rin niyang pinagtrabahuhan bilang jail guard. Maliban dito, iniluklok din siya bilang chairman of the board ng Philippine Veterans Bank. Hinawakan din ni General Alejo Santos ang mga posisyon gaya ng Secretary of Anti-Crime Coordination, Chairman of the Out of School Youth Program sa Bulacan, Life Member of the Veterans Federation of the Philippines, National President of the Reserve Officers Legion of the Philippines, Chairman ng PAAF Basketball Committee, at napakarami pang ibang mga organisasyon. Dahil sa dami ng kanyang tungkuling ginagampanan, maaga siyang nagretiro sa buhay politika upang mag-focus sa iba pang mga organisasyon na kanyang hinahawakan. Ngunit nagulantang na lang ang lahat nang biglang lumabas muli ang kanyang pangalan noong taong 1981 presidential elections bilang standard bearer na makakalaban ni Pangulong Marcos sa halalan. Ngunit napuno ng kontrobersyal ang kanyang muling paglabas na ito dahil noong mga panahon na yun ay katatapos lang din ng parliamentary elections ng 1978 kung saan lahat ng kandidato ng oposisyon sa pamumuno ni Ninoy Aquino ay natalong lahat laban sa administrasyon. Malawakang pandaraya ang isinisigaw nila, kaya't noong taong 1981 elections, hindi na sila nakilahok pa at sa halip ay nagpadala na lang ng mga aktibista sa iba't ibang panig ng bansa upang ipanawagan ang plano nilang pagboykot sa eleksyon, na ayon sa kanila ay walang magaganap na matinong halalan sa ilalim ng gobyerno ng Pangulong Marcos. Kaya't ang muling pagtakbo ni General Alejo Santos ay pinaniniwalaan nila na isang malaking palabas lamang para lang may masabing halalang naganap. Dahil ang general ay pinatakbo lang daw ni Jose Roy na presidente ng Nacionalista na dating partido ng Pangulong Marcos bago pa man maitatag ang KBL. At ang kanyang naging campaign manager ay si Francisco Tatad na naging ministro din ng Pangulong Marcos sa loob ng napakahabang 11 taon. At higit sa lahat, si General Alejo Santos mismo ay dati ring gabinete ng Pangulo na nagluklok sa kanya sa iba't ibang posisyon. Landslide ang pagkatalong ito kay General Santos kasama ang isa pa na nagngangalang Bartolome Cabangbang at nanatili sa posisyon ang Pangulong Marcos. Ika-18 ng Pebrero taong 1984, 3 taon pagkatapos ng halalan na yun, inatake siya sa puso dahil na rin sa tumatandang edad. Tuluyan na siyang binawian ng buhay at inihimlay ang mga labi sa libingan ng mga bayani bago nagpasyang dalhin na lang ang kanyang mga labi sa kanyang bayang sinilangan sa Bulacan. Si General Alejo Santos ay pumanaw sa edad na 72 taong gulang.
Samantalang bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan, ipinangalan sa kanya ang himpilan ng kapulisan sa lugar, mga national highway, mga tulay, at ilan pang mahalagang tanda ng ating bayan. Hindi tayo maaaring maging malakas sa lahat ng pagkakataon dahil palaging merong mas magaling at palaging merong mas malakas kaysa sa atin. Basta ang mahalaga, tuloy lang ang laban hanggang sa magtagumpay. At magagawa natin to sa lahat ng pagkakataon. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!